Pilgrims of Hope. Ito po ang tema ng sinimulan na nating Jubilee Year. Sabi ni Pope Francis, ang pag-asa ay kapwa regalo at tungkulin. Ang pag-asa ay naghihintay ng isang bagay na naibigay na sa atin, ang kaligtasan at walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Kaya lang, parang nauubusan na tayo ng pag-asa at kagalakan sa mundo natin. Natatakot tayo, nalulungkot, nababahala, hindi lang para sa ating sarili, kundi para sa mga bata at sa susunod na henerasyon. Napakarami ang nagdurusa, depressed, hindi mapakali sa kalungkutan at kahungkagan sa palibot natin. Nagugutom ang mundo sa pag-asa. Pero anong gagawin natin? Ngayong taon ng Hubileo, inaanyayahan tayong maging mga Pilgrims of Hope, manlalakbay ng pag-asa. Narito na ang ating panahon. Binigyan na tayo ng lahat ng mga kaloob na kailangan natin para sa sandaling ito. Kailangan lang nating gawin ang anumang sasabihin ng Panginoon sa atin. Alam niyo ba kung ano ito? Kapanalig, ipinapadala tayo ng Panginoon bilang mga sugo ng kagalakan na ipinagkakaloob ng Espiritu Santo. Alam niyo, kapag nagniningning tayo ng pag-asa, nagbubukas ang Panginoon ng mga bagong daan sa ating paglalakbay. Kaya't punuin natin ang ating buhay ng pag-asang ibinibigay ng Diyos sa atin. At sa pamamagitan natin, hayaan natin itong umabot sa lahat ng naghahanap. Pero hindi tayo maaaring maging tunay na mga Pilgrims of Hope hanggat hindi natin pinahihintulutang baguhin ni Hesukristo ang ating mga puso. Kaya ano man ang ibato sa atin ng mundo, dapat magkaroon ng lakas ng loob ang mga Kristiyano na sumulong sa pag-asa. Ipinapaalala ni Pope Francis, huwag niyong kalilimutan, ang pag-asa ay hindi mabibigo dahil ang Diyos na gumawa ng langit at lupa ay isang Diyos na tumutupad sa kanyang mga pangako. Kaya't binigyan din tayo ng Santo Papa ng isang espesyal na misyon. Na samahan ang ating kapitbahay, mga kaibigan, sa pag-asa. May kakilala ka bang naparalisa na ng takot, kawalan ng tiwala, pagkabalisa, o kawalan ng pag-asa? Lapitan mo siya. Anyayahan mo siyang maging kamanlalakbay ng pag-asa. Maging tagapagdala ka ng kapayapaan. I-share mo kung paano ka binago ni Kristo.
Magmadali tayong lahat. Ibahagi natin ang mabuting balita na kasama natin ang Diyos at kailanman hindi niya tayo binibigo. Ngayon pong January twenty-four to twenty-six, ipinagdiriwang natin ang Jubilee ng Social Communications. Idalangin po natin ang lahat ng mamamahayag at lahat ng kasama sa gawain ng komunikasyon at media. Panginoon, naway magsilbi sila sa layunin ng katotohanan at katarungan at tulungan ang lahat na malampasan ang pagkakabahabahagi. Maging tapat na saksi nawa sila ng Ebanghelyo upang marinig ng mga tao sa lahat ng dako ang magandang balita ng Diyos. Bigyan mo sila ng pag-unawa at pagmamalasakit sa kahinaan ng tao, ng lakas ng loob na harapin ang kasamaan at kawalan ng katarungan, at laging gamitin ang media at komunikasyon ng may katapangan, katapatan, paggalang at integridad. Amen.